Hello mga ka-Gentle Fix, magandang tanghali po sa inyo. Ah, ang i-share naman po natin tong ating hose, ah, tong gun pala. So ito kasi di ba malakas po ang pressure nito. Kasi nakabi, continuation nga pala po ito ng Reaim na wash or Reaim. Ewan ko kung anong pronunciation nito. So continuation po nito ng ating pag-explain po sa Reaim Water Spray Heavy Duty. So, share ko lang po sa inyo kasi ito pag i-detach po natin, kasi malakas po ang pressure nito eh. So pag ginamit nyo po ito, parang sumisipa po siya, kailangan hinahawakan nyo po ng maigi. Hindi lang basta magaang hawak, kailangan stable po. So ngayon po, ang i-share ko po sa inyo, once na i-disassemble nyo po ang hose nito. Ito po kasi ang hose nito eh. Yan, yan. Yan po. Yan po yung out po niyan eh. May mga terminal po yan. Pag nakakabit po ito, ayan. Halimbawa po, natapos na po kayong mag-wash at ililigpit nyo na po, i-disconnect nyo na po ito. Medyo mahirap po i-disconnect po ito eh. Kasi nangyari po sa akin. So para maiwasan nyo po, kasi pag i-disconnect nyo po ito, tsaka matigas, na, matigas po siya kasi. Ganun din po ito eh, yung magkabila ang dulo. So nangyari po sa akin, so para maiwasan nyo po, ganito po ang gawin nyo po, ano? Kasi may trigger po ito eh. May pressure po ito eh. So tanggalin nyo muna po yung pressure niya. So ibig sabihin, naka-off po yung ating Reaim. So naka-turn off po. Ayan. Tapos once na na tatanggalin nyo na po siya, i-press nyo po muna tong trigger na to para lumabas po yung pressure po niya, yung mga natitira pang mga yung mga natitira pa pong tubig po niya na nasa hose. So yun lang po mga ka-Gentle Fix. Basta matigas po siya pag hindi nyo pa po tinatanggal yung pressure na naiiwan po sa hose. So ngayon, tsaka nyo na po i-disconnect dun po sa terminal ng ating unit. Yun lang po mga ka-Gentle Fix. Matigas po ito pag hindi nyo po tinanggal muna yung pressure. Hindi nyo mo basta-basta madi-disconnect. Pag pinuwersa nyo po ito mga ka-Gentle Fix, masisira po kagad tong hose. So yun lang po mga ka-Gentle Fix. At i-continue ko na lang po uli yung mga dapat po iwasan para maingatan nyo po yung pressure water.
Salamat muli po sa Diyos.